Ibinida ng Philippine Air Force ang kanilang mga kagamitan sa pamamagitan ng isang mall exhibit na ginanap noong ika-12 hanggang ika-13 ng Abril sa SM City, Cauayan. Tampok rito ang FA-50 light combat aircraft at Super Tucano simulators kasama ang mga replika ng iba pang modern aircraft ng Philippine Air Force. Maliban dito, ipinakita rin ng Philippine Air Force sa publiko ang iba pa nilang kagamitan katulad na lamang ng search and rescue operation equipments, K-9 unit equipments at iba pang mga armas. Sa isang panayam sa Group Commander ng Tactical Operations Group 2 na si Colonel Glenn S. Piquero, sinabi nito na ang aktibidad na ito ay bahagi ng selebrasyon ng ika-78 anibersaryo ng Hukbong Himpapawid ng Pilipinas. Aniya, layunin nito na mas maipakilala pa sa publiko ang Philippine Air Force at kung ano ang kanilang gampanin sa pagtatanggol at pagpapanatili ng kapayapaan sa bansang Pilipinas. Samantala, dinumog naman ng mga mall goers ang exhibit at nabigyan sila ng pagkakataon na magkaroon ng kaalaman at masubukan ang mga kagamitan ng Hukbong Himpapawid ng Pilipinas. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.